Alam mo ba, pag-uusapan kasi natin ngayon, yung pagkakaroon ng... Di, kakatapos lang kasi yung eleksyon.
Oo, oo, di ba?
Okay. Alam mo, sa eleksyon, maraming fair at unfair na pangyayari lagi dyan.
Oo, oo.
Maraming ganyang nagaganap. Ngayon, pag napunta ka dun sa unfair, eh, sorry na lang.
Oo.
Kadalasan after election, lahat ng usapan, nakakalimutan, lalo na kung talo ang kandidato mo.
Tama. Oo. Alam mo, tama-tama yung Mama Karla. Nag-perform ako sa isang event. Tapos, dati may kinandid... To, ano, di ba, nag-perform ka sa mga kandidato, naimbitahan tayo. Eh, nag, nag-perform ako doon sa may isang, ano, kala, na, parang ano, kandidato. Ngayon, yung siyempre, pag ano ka, boto po natin. Tapos ngayon, tapos na eleksyon. May nag-perform ako, yung kalaban ng kandidato, ano doon siya. Siyempre, akala ko, ay, sabi ko, magandang uh, gabi po. Ako po yung nag, ano, nag-perform doon sa kalaban nyo. Sabi niya, tapos na yon, nung election pa yon. Ngayon, pagsisilbi na ang ginagawa natin. Di ba parang gano'n naman?
Di ba? Ganon dapat.
Oo.
Di maya-maya, sabi niya sa akin,
Oo.
Hindi ba ito mga supporters ni Kapitan?
hindi naman po.
Kumbaga nagkalap ka lang, naghanap ka lang ng pwedeng gumawa bilang mga flyers.
Oo. Opo.
Kasi meron pong gano'n na, meron talagang voluntarily na ginagawa yung trabaho or nagvo-volunteer sila dahil followers sila ng isang kandidato, no?
Tsaka yun, sabi niya po sa akin, sige, manalo't matalo, bibigyan natin yan three hundred per day. Sabi ko, sige, sinabi ko yun sa sampung tao, bibigyan kayo ng ten days po, ma'am, sa sampung araw.
Nakailang araw? Oh, Kuya Alex, magkano?
three thousand plus times ten, thirty thousand pesos.
Utang ba to dahil hindi ba nabayaran?
Hindi po kasi yung kapitan po namin, kahit siya matalo, nagbayad po siya ng buo sa mga kanya-kanyang leader. Saka makatuwid, yung mga leader na kinuha ni Kap sa mga ibang ano niya, hindi nagbayad sa amin.
Bayad si J- hindi mo pa nababayaran si Jack.
Kaya tuloy
Totoo ba ito?
Yung sa sampung tao pong pinakuha ko, ngayon nagpa, nagpautos po ako kay Axel na kumuha siya ng sampung tao.
Okay.
Ngayon po, nilapitan niya si Jack kasi siya po mas maraming kilalang botante sa amin.
Okay.
Ngayon po, ang ginawa niya po sa amin, yung sampung taong kinuha niya nung wala pa pong bayad tapos na ang eleksyon, sa amin niya po pinasugod ni Axel. Ngayon po, hindi na kami makaano sa bahay kasi nga, inaano na kami, parang binabastos na kami ng mga kinuha niya.
Bakit ka?
binabastos kayo ng mga tao! Hindi naman ah!
Sino, sino ang nag-utos sa yung kumuha?
Oh. Nung pangalawang ano, nung, nung, nung wala kang nalaman na may bayad, sabi mo, ay wala palang bayad, di na ako sasama. Oh.
Oh, hindi ako sumama no dahil pinaawat ninyo ako!
Hindi sumama, sumama ka pa rin!
Ngayon, nga, sinabi mo sa akin, ten days, meron kang pera, babayad mo sa akin!
Sumama ka pa rin! Sumama ka pa rin!
Ngayon, mga sampung tao, nasan?
Galit kay Dayan, hindi ka rin daw ba nabayaran?
Hindi po, nagbibigay po kami ng flyers. Tapos ang ginagawa niya, tinatanggal niya, tinatanggal. Tapos nagpaparinig pa ho sila sa amin. Tama po ba yon?
Hindi ko alam, bakit nila tinatanggal?
Yun ang hindi po namin alam. Kasi kasama rin po kami sa sampung tao.
Bakit nyo tinatanggal? Ano yung tinatanggal kung namimigay kayo ng flyers ng kandidato nyo?
At saka po yung tarpaulin, ma'am.
Kanino tarpaulin?
Isa manok po namin.
Ah, magkaiba kayo ng manok.
Hindi
Iisa
Hindi, isa lang po ang
pareho.
lang po, iisa lang po.
manok namin.
Bakit tinatanggal mo yung flyers?
Hindi ko po tinatanggal, ginagawa niya lang po ako ng kwento para masira lang po ako sa tao.
Ay, hindi po ganun, ma'am.
Po ako ng kapitan namin.
Hindi po ganun.
Nag-chat daw po siya, nangungutang siya. Tama po ba yun sa kapitan?
O, tama. O, tama naman ah.
Oo.
Bakit? Humihingi ako ng tulong kasi yung tinda ko rin sampung araw.
Ta, na, nanganga, oo nga, nangangandidato yung kapitan Namin.
O. Oh, sos, tapos na yun eh.
Tapos nangungutang pa siya, talo na yung kapitan namin.
Huwag kang ganon. Nako, ang kapal ng mukha
Oh.
Okay, bakit?
mo.
Ginawa po niya, pinapunta niya po sa bahay. Siyempre, nag-iskandalo po. Sa totoo lang po, ilang...
Ikaw ang itinuro.
Kaya ka pinapunta sa inyo sa bahay niyo yan dahil sa akin, kahiya na ginagawa.
Kaya nga, ikaw, ikaw ang kumuha.
Yung mga sampung tao sa akin pumupunta.
O baka di rin ba kay Ian yung ginawa niyo?
Bakit
Sa amin yun.
Kay Ian din!
tinuro niyo sa akin eh?
Oh,
Di ba?
Pare-parehas lang tayo!
nako, pare-parehas hindi.
Paano hindi sa akin pupunta? Dahil tinuro niyo sa akin!
Pare-parehas lang!
Ikaw ang
Pare-parehas
Bakit?
Pare-parehas lang tayo napapahiya doon!
Isa rin naman ako sinakalista.